Sa mga girls, yan, tips. Paano pumili ng lalaking hindi babaero? Ayan. Limang nagtatrabaho sa gobyerno na hindi babaero. Yan. Makinig kayo, mga girls, ha. Mahilig kayo sa ano eh. Porket gwapo. Porket gwapo, piliin nyo. Pag iniwan kayo, iiyak kayo. Ano? Kaya itong tips ko sa inyo, mga lalaking di babaero na nagtatrabaho sa mga una, yung mga amo natin. Mga amo, ayan. Talagang focus yan sa trabaho nila. Promise, mamatay man yung nakikinig. Nila ginagamit ang posisyon nila para mag-promote ng talaga yan, ganyan. So sabi ko, di babaero, di ba? Yan. Number 2, tips ko sa inyo. Number 2, piliin nyo yung hindi babaero. Yung pangalawa, engineer. Yan. Yung engineer dyan, di talaga yan babaero. Pagmahal yan sa asawa nila, pamilya nila, o kung ano-ano, kung may, yan. At sa proyekto, magagaling yan sa mga proyekto. Yan gumagawa ng anong, mga scam, wala, wala yan. Tapos mga project nila, maayos yan. Matagal masira ang mga kalsada, yung mga building na ginagawa nila, hindi yan nasisira. Kaya magagaling ang mga engineer na hindi babaero. Lalo dito sa Bicol, ang mga project nila, ay, hindi yan nasisira. Yan. Mga kwan yan, standard gumawa. Kaya ang tips ko pangatlo, guys, di babaero, seaman. Yan, yung tinitiis nila yung alon, yung lamig sa dagat, yung layo, malayo sila sa pamilya nila. Yan, nako-focus talaga sila, guys, sa trabaho nila. Nasa gitna sila ng dagat. Wala talaga yan babae. Tapat sila sa asawa nila. Yan ang hindi babaero. Pangatlo yan, guys. Mga seaman dyan, proud kami sa pag umuwi yan, wala yan babae. Isip nila, bahala na malunod. Basta Basta hindi sila mambabae, yan ang ginagawa nila ng mga seaman na yan. Kaya proud kami sa inyo, mga seaman. Yan. Sila pa nga yung niloloko ko minsan ang mga babae. Oh, diba? Ayun, at yan, pang-apat guys. Police, yan guys. Mga sir. Ayan, kahit mainit sa kalsada, nilalabanan nila yung uhaw at pawis. Ayan, kaya mga pulis, magagaling talaga yan. Yung iba, porket pa, iniabuso nila yung mga pulis. Wala talaga yung mga babae, yung mga pulis na yan. Mapagmahal talaga yan sa asawa nila. Ang hiling lang nila, mga kapayapaan. Yan. Kaya yan ang wala. Hindi sila nambababae talaga. Mga pulis na yan, mga pang-apat yan na hindi babaero. Yan. Ito guys, yung panlima guys. Driver guys. Ayan, yan talaga guys. Wala talaga yan mga babae. Nakapokus talaga yan sa manubela guys. Sa pagdadrive. Yan. Sinasabi nila ang driver, sweet lover. Oo, sweet lover sila sa asawa nila, pero ni minsan wala yan babae na mga kabit-kabit. Wala. Yung mga haka-haka lang nila yon guys. Kasi sinisiraan nila yung mga driver. Yan. Pero focus sila sa pagmamaneho guys. Mga ayan guys. Ito, kahit mabangga sila. Basta wala, hindi, ayaw nila yung babae. Oo. Kasi bawal yan, bawal guys. Pag, yan guys, yan ang tips ko sa inyo mga girls. Yan ang piliin nyo. Mga hindi yan babaero. Bye-bye.